Apat na eroplano. Yan ang dala ng dating unang ginang na si Imelda Marcos nang dumalo ito sa koronasyon ng Nepalese King na si Birendra. Imelda. Tama. Apat na eroplano ang dala-dala ng Reyna ng Pilipinas, este First Lady Imelda Marcos, nung pumunta ito sa koronasyon ni King Birendra sa Kathmandu, Nepal noong February 24, 1975. Kasama nito ang 80 entourage, anim na hairdressers, at ang kaibigan nitong si Christina Ford. Ang isa sa apat na eroplano, may dalang pagkain mula Manila para sa buong entourage ng dating First Lady. Naisulat ito sa aklat na Conjugal Dictatorship ni Primitivo Mijares, ang propagandist ng dating Pangulong Marcos Sr. Ito ay galing sa mga social notes mula sa San Francisco Chronicle columnist na si Herb Caen na may date na March 11, 1975, page 22. Ayon pa sa additional notes mula naman sa The Reporter's Notebook ng New York Times, na nabanggit din sa nasabing libro na The Conjugal Dictatorship na may date na February 28, 1975, pumukaw daw ng atensyon ang dating unang ginang nang dumating ito sa Kathmandu dahil sa kasama niyang secretary, military aide, bodyguard, at mga foreign friends na galing Manila na kasama niya sa pagbubukas ng isang hospital for Philippine heart surgery. Nasa spotlight daw ang unang ginang na naging seatmate nito si Prince Charles, na ngayon ay hari ng United Kingdom. Sinabi din na habang naghihintay ang mga delegado sa Nepalese King na nakasakay sa elepante, ay naglakad si First Lady Imelda Marcos kasama ang prinsesa ng Japan na si Princess Michiko, na kalaunay sumama din sa kanila si Prince Charles. Speaking of Queen Imelda, naisulat din sa aklat ni Mijares na gusto magsuot ng dating First Lady ng diamond tiara. Problema, wala itong dughong bugaw. Ang kanyang solusyon? Sinabihan niya ang kanyang hairdresser na ilagay ang kanyang tiara ng pabaliktad sa kanyang buhok. Makita ang ganitong estilo ni Madam Imelda sa mga kuha nung bumisita ito sa Persia o mas kilala na ngayon na Iran. Ito ay sa ika-2,500 year anniversary ng Persian Empire. Party time! Yan ang isa sa mga kinahiligan ng dating First Lady na si Imelda Marcos. Noong 1978, ika-13 taong pamumuno ni Ferdinand Marcos Sr. bilang Pangulo ng Pilipinas, habang inaayos ang buong palasyo, ay nagtayo ng isang disco sa ikatatlong palapag ng Malacañang si Imelda Marcos. Ang disco na ito ay ang naging venue ng mga after parties ni Imelda na dinadaluhan ng mga international VIP mula kay Doris Duke, mga Agnellis ng Italia, mga aristokratiko, Hollywood stars, models, designers, at mga local actors na pagkagaling ng formal dinner mula sa Heroes Hall na sa loob ng Malacañang ay diretso na para sa. Ito ay mula sa interview ng Esquire Magazine kay George Mercado or kilala bilang si George Boone, isang DJ noong 70s na pinablish noong October 2015. Sabi ni George, hindi man daw kalakihan ang Malacañang disco room compare sa mga disco clubs ngayon. Ito naman daw may pinaka-high-tech na disco equipment noon. Dagdag pa niya, doon niya daw nakasama ng personal sa Malacañang disco room ang mga international icons na sina Sean Connery, ang pianistang si Van Cliburn, ang aktor na si George Hamilton, nakasama ang mga Filipino superstars na sina Basil Valdez, Freddie Aguilar, Florante, Celeste Legaspi at ang batang Martin Nievera. Mahilig ang First Lady na sumayaw, gumiling at ito daw ang happy pill nito. Sabi ng fashion writer na si Larry Leviste na naimbitahan ng kaibigang si Melanie Marquez pagkatapos ng Pitoy Moreno Show sa Maharlika Hall sa loob ng Malacañang Palace. Hindi lang sa Pilipinas mahilig mag-party time dating unang ginang. Sabi ni Nikki Haskell, isang kaibigan ni Imelda, sa isang property ng mga Marcos sa New York ay mayroon ding disco room na may disco ball.
Alam niyo, mga guests, sina Franco Rossellini, isang Italian filmmaker, si Adnan Khashoggi, isang Saudi billionaire. Naisulat ito sa isang article ng Town and Country Magazine noong November 5, 2019. Alam niyo, mukhang namana din ng mga anak ang pagkahilig ni Imelda sa pagpaparty. Gaya ng footage na ito, nakuha sa presidential yacht na pagmamayari ng gobyerno kung saan nagpa-party ang pamilya Marcos. Ito ay birthday party ng bunsong anak na si Irene. Makikita nag enjoy ang pamilya at ang mga bisita, pati si PBBM na kumakanta ng "We Are the World, We Are the Children" kasama ang mga kaibigan nito. Di ba ang saya?